Kasunod ng anunsyong engagement ni Zanjoe Marudo at Ria Atayde ay ang balitang nagdadalang tao daw ang anak ni Sylvia Sanchez. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents, Buntis ba si Ria Atayde? Ria's easy and comfortable relationship with Zanjoe Marudo. Bukas na aklat sa publiko ang magandang tinatakbo ng relasyon ni Ria Atayde sa piling ni Zanjoe Marudo. Mula sa pagiging magkatrabaho, kinalaunan ay nahanap nila ang daan para sa isa't isa. Ang kanilang samahan sa labas ng kamera ay binigyang pansin na nauwi sa pagkakaibigan. Sa mga taong lumipas, mas lalo pa nga itong pinalago na siyang nagtatag ng matibay na pundasyon sa pag-usbong ng kanilang pag-iibigan. Taong twenty twenty-two nagsimulang umugong ang tungkol sa pakikipagmabutihan ni Ria kay Zanjoe matapos na maglabasan ang mga larawan nilang magkasama. Bagamat pareha sila ng circle of friends, kapansin-pansin ang kakaibang pagtatangi ng dalawa sa isa't isa na tila humigit na nga sa pagkakaibigan. Nasundan pa ito ng ilang romantic trips nila abroad. Hanggang sa noong January twenty twenty-three, sa isang T V interview, tinuldukan ni Zanjoe ang bulong-bulungan sa kumpirmasyon na nobya niya si Ria. Noong February fifteen, twenty twenty-three na maging Instagram official ang dalawa. Ito ay matapos i-post ni Zanjoe sa kanyang Instagram ang sweet photos nila ni Ria na kuha sa kanilang Valentine's Day celebration. Mula nga rito ay mas naging bukas na sila sa pagpapakita ng kanilang couple photo sa publiko. Samantala, mula simula, mababakas naman kay Ria ang kasiyahan at kapayapaan sa piling ni Zanjoe. Buong pagmamalaki ni Ria sa paglalarawan sa kanilang relasyon na easy and comfortable. Anya sa maraming paraan siya napapasaya ni Zanjoe kung saan ay ramdam niya ang pagpapahalaga, naroon ang maraming respeto, paghanga sa isa't isa at pareha sila na may malawak ang pangunawa sa mga bagay-bagay. Ayon pa kay Ria, ang maganda din daw sa samahan nila ni Zanjoe ay dahil nag-umpisa sila bilang magkaibigan. Ito anya sa tingin niyang magandang simula para sa anumang relasyon. Maliban dito, bukas din si Ria sa pagsasabi na umpisa pa lang ng pagyabong ng love story nila ni Zanjoe ay natagpuan na niya ang kanyang the one sa katauhan nito. Ito naman daw dapat anyang dahilan kung bakit pumapasok sa isang relasyon. Para kay Ria, ang pagmamahal ay dapat na nagdudulot ng kaligayahan at labis ang kanyang kagalakan na ito ang naging resulta ng kanyang love life kasama si Zanjoe. Sa kasiguraduhang naramdaman para sa isa't isa, wala nang sinayang pa na panahon ang dalawa. Sa pamamagitan ng Instagram post noong February twenty, twenty twenty-four, inanunsyo nila ang pag-level up ng kanilang relasyon. Sa larawang ibinahagi, makikita ang kanilang sweet moments kung saan ay binida ni Ria ang kanyang kaliwang kamay na suot ang engagement ring na nilakipan niya ng mensaheng Forever Sounds Good. Samantala sa binahaging larawan ni Zanjoe, makikita ang litrato niyang nakahalik sa pisngi ni Ria na nakangiting ipinapakita ang kanyang engagement ring sa pagsasabing Hi Fiancé.
The rumored pregnancy. Kasunod ng anunsyong engagement, bagamat maraming natuwa sa pagsisimula ng Road to Forever nina Zanjoe at Ria, hindi naman nakatakas ang mga ito sa pang-iintriga. Katunayan, may ilang kumestyon sa kanilang pagpapakasal at sinasabing masyadong mabilis ang pangyayari. Tila nga raw may malalim itong dahilan kung saan isa nga sa pangunahing tinuturo ay ang pagdadalang tao di umano ni Ria. Ang espekulasyong ito ay nagsimula matapos na kumalat ang isang blind item sa X at pinaghihinalaan ng netizens na si Ria ang tinutukoy ng nilalaman. Mas lalo pang umingay ang issue at nabigyan ng pansin matapos na talakayin ni Ogie Diaz sa kanyang online show na Showbiz Update ang tungkol sa bagay na ito. Ang nasabing blind item ay tungkol umano sa aktres na nabuntis ng aktor. Ang nasabing aktres ay may kapatid at inang artista. Dito natanong ng kasamahan ni Ogie na si Mama Loy kung si Ria ba talaga ito. Sinagot naman ito ni Ogie na maraming araw netizens ang nagtuturong si Ria ito dahil swak ito sa kanyang description, lalo pa at kaka-engage lang. Pero nilinaw niyang wala itong kasiguraduhan. Ayon pa kay Ogie, kung sakali man daw na totoo ang chismis, ay walang masama at hindi naman daw nakapagtataka pa ang bagay na ito. Nasa hustong gulang na nga raw sina Ria at Zanjoe at alam na ng mga ito ang mga pros and cons ng pag-aasawa at pagbubuntis. Dagdag pa ni Ogie, kung totoo man daw na buntis si Ria, wala sila sa posisyon na ihayag ang magandang balita. Hayaan na lamang ang dalawa ang mag-anunsyo. Kumbaga ay ibigay na nga lang daw ang moment sa mga ito. Gela Atayde dismissed rumors on Ria's pregnancy. Ang balitang pagdadalang tao ni Ria ay agad namang pinabulaanan ng kanyang nakababatang kapatid na si Gela. Sa isang panayam sa kanya noong March six, twenty twenty-four, nilinaw niya na hindi nag-propose si Zanjoe sa kanyang ate dahil lamang sa nabuntis ito. Ayon kay Gela, ang totoo nga raw kahit na matagal nang pinaplano ni na Ria at Zanjoe ang bumuo ng sarili nilang pamilya, ay sinasalang-alang din daw ng mga ito ang pagkakaroon ng sakit ni Ria na P C O S o Polycystic Ovary Syndrome. Kung sakasakali rin daw magkaanak si Ria ay hindi naman tutol ang kanilang pamilya, lalo na't nasa tamang edad na sila. Ria's health conditions. Ang pag-iingat ni Ria sa kanyang kalusugan ang isa sa pangunahin niyang prioridad. Bukod nga sa pagkakaroon ng P C O S na siyang dahilan kung bakit mahihirapan itong magdalang tao, may iba pa itong iniindang health conditions. Matatandaan na noong twenty twenty nang madiagnose siya ng herniated disc sa kanyang spine. Ayon kay Ria, ginawa niya ang lahat para makaiwas na maoperahan. Dahil sa paglala ng kondisyon ay hindi lamang iisa ngunit walong doktor ang kinausap niya. Sobrang nahihirapan na din siyang maglakad. Hanggang sa noong twenty twenty-one ay sumailalim siya sa spine surgery at napagtagumpayan ito. Samantala, kabilang naman si Ria sa nagsusulong ng body positivity.
Aminado siya na sa kanyang malaking pangangatawan, marami ang pumupuna rito at hindi madali ang paglalakbay patungo sa self-acceptance. Katunayan, sa kanyang teenage years ay dumanas siya ng tinatawag na body dysmorphic disorder. Pero hindi hinayaan ni Ria na tuluyan itong makaapekto sa kanya. Pinatunayan niya ito nang siya ang napiling calendar girl ng isang popular whiskey brand. Bagamat naging tampulan siya muli ng body shamers at haters, hindi ito nakabawas sa kanyang confidence. Ayon kay Ria, nang dahil sa kanyang calendar shoot ay na-empower siya na mas mahalin ang kanyang katawan. Inihayag pa niya na ang pagiging sexy ay ang pagkakaroon ng confidence sa sariling katawan. At sa isang media conference noong twenty twenty-three, binuweltahan niya ang patuloy na bumabatikos sa kanyang pangangatawan. Dito ay binunyag ni Ria na mayroon siyang hypothyroidism at sampung taon nang walang gallbladder, kaya mas hirap siyang magpapayat kumpara sa iba. Kahit nga raw tawagin siyang mataba, ay wala siyang magagawa. Hindi naman daw ito kailangan ng operasyon pero nariyan ang tuloy-tuloy niyang gamutan. Netizens continue to speculate if Ria is pregnant. Sa kabila ng health conditions ni Ria kung saan ay dulot nga nito ay ang paglaki ng pangangatawan at sa paglilinaw ng kanyang kapatid, hindi pa din mamatay-matay ang usapin ukol sa kanyang pagbubuntis. Katunayan, kamakailan lang ay muli na namang nabuhay ang issue. Sa isang Instagram post sa kanyang inang si Sylvia Sanchez, nagbahagi si Ria ng ilang larawan at video kaugnay ng surprise party para sa birthday ng kanyang ama, si Art Atayde. Sa isang video, hindi nakatakas sa mapanuring mata ng mga netizen ang kakaibang aura ni Ria sa suot nitong kulay itim na empire cut-off shoulder dress na anilay mukhang maternity dress na. Kapansin-pansin din ang tila baby bump nito, ngunit hindi ito maaaninag masyado dahil sa kanyang damit na tila nagtatago ng mga kurba. Makikita din palagi na sa tabi ni Ria si Zanjoe na nakaalalay sa kanya. Bagamat walang pagkukumpirma mula sa kampo ni Zanjoe at Ria, maraming netizens ang agad na nagpaabot ng pagbati sa dalawa, maging kina Sylvia at Art na magiging lolo at lola ng araw sa kanilang kauna-unahang apo. Komento ng ilan, kung mababasihan nga raw ang naturang video, hindi pagkakailang nagdadalang tao na nga si Ria. Kapansin-pansin nga raw ang paglaki nito, maging sa family picture nila ay tila sadyang nagtago umano si Ria sa likod ng kanyang ama upang hindi makita ang kanyang tiyan. May mga humirit pa na parang si Zanjoe ang naglilihi dahil ito ang tila mukhang payat na animoy parang tatay na ang image. Samantala, hindi din nakatakas si Gela dahil kung totoong buntis nga ang kanyang ate, bakit kailangan pa nitong magsinungaling sa publiko? Parang lumalabas nga raw na totoong papakasalan lamang ni Zanjoe si Ria dahil sa nabuntis ito at tila nais pa ng mga ito na itago sa publiko. Hindi na nga raw nakapagtataka kung biglaang mawala sa limelight si Ria at mangibang bansa upang doon manganak katulad ng ginagawa ng ibang celebrities. Binalikan rin ng ilang netizens ang pag-amin ng dalawa sa kanilang engagement sa larawan kung saan magkatabi ang mga ito na tila kakagising pa lamang. Hinala ng iba na matagal nang nagli-live-in ang mga ito kaya hindi na umano katakataka kung magbubuntis si Ria.
Samantala, sa kabila ng pagtataas ng kilay ng iba sa pagdadalang tao ni Ria di umano'y tinatago pa, maraming netizens naman ang nagpaabot ng suporta at pangunawa sa kanya. May ibang nagsasabi na baka ang damit lang talaga ni Ria ang malaki at ang paglaki naman ng katawan nito ay normal lang base sa health conditions nito. Komento naman ng ilang netizen, kung totoo ngang may baby na sa sinapupunan ni Ria, labis silang matutuwa at tiyak na ito ay napakalaking blessing dahil alam nilang mahihirapang magbuntis si Ria dahil sa kanyang P C O S. Paalala ng iba na maging sensitibo sa pagbibigay ng komento dahil paniguradong masakit para kay Ria na makailang beses na mapagkamalang buntis pero hindi naman totoo, lalo na sa kaalamang may fertility problems ito. Samantala, may mga dumidepensa din sa mga kumikwestiyon sa maagang marriage proposal ni Zanjoe. Anila'y buntis man daw o hindi, paniguradong si Ria na ang pakakasalan ni Zanjoe. Patunay nga lang daw ito na handa na si Zanjoe sa kanyang responsibilidad kung sakali bilang ama at mag-settle down kasama si Ria. Ang daming araw na buntis ng hindi pinapakasalan. Nangangahulugan lamang ito na mahal nila ang isa't isa at naroon ang kasiguraduhan na sila na ang magsasama ng panghabang buhay. Giit ng netizens, hindi big deal at walang masama kung mag-propose man dahil buntis. Sana nga raw huwag pangunahan ang mga ito sa pag-anunsyo at ibigay ang buong karapatan kina Zanjoe at Ria sa pagbahagi ng magandang balita kung totoo man.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!